So what's up? Magandang gabi ulit sa inyong lahat, mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice upang maghatid na naman sa inyo ng dagdag kaalaman at ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so mga kamamay, I just want only to remind all of you na nag-upload po ako dito sa mga baguhan, ano, nag-upload po ako ng mga love advices na maaari pong makatulong sa inyong buhay pag-ibig. At the same thing, gumawa po ako ng isang channel pa natin para sa ganon, mas maraming mga videos ang ating mai-upload. Kasi feeling ko nakukulangan ako sa araw-araw na pag-upload dito sa ating isang channel. So gumawa ako ng isa pang channel para sa ganon is magkaroon pa ng mas maraming tips para sa inyo na tungkol sa buhay pag-ibig. Kaya mga kamamay, isa lang hinihiling ko, pakisubscribe nyo din po itong channel natin ito kasi mag-upload din po ako dyan ng mga video na mga love advice. Okay, Home of Love Advice, yan po ang pangalan ng ating isang channel. At gusto ko, naroon din kayo at isa rin kayo sa maging saksi sa mga tips na ibibigay ko. Okay, so kita-kits tayo dyan sa Home of Love Advice. Sana ay nandyan din kayo mga solid subscribers. Alright? So, ayun, umuulan ngayong gabi mga kamamay, ang sarap magpahinga, ang sarap matulog. But still, pinili ko pa rin ang mag-video at mag-share sa inyo ng ilang mga topic. Ayan, so andito ako, meron akong gamit na mic ngayon kasi baka mamaya hindi tayo magkaintindihan. Okay, to make sure lang na malinaw at maayos yung aking delivery ng aking topic, gumamit na po ako ng mic. Okay, so at this moment of time, ngayong gabi mga kamamay, ang ating magiging topic ay kinababaliwan ng lalaki ang mga babaeng ganito. Ayan, so ito yung mga katangian ng isang babae o ang meron ng isang babae kung bakit kinakabaliwan sila ng isang lalaki. Hopefully, mga kamamay, isa sa inyo o lahat sana sa inyo ang meron ng mga ganitong katangian para sa ganon is kayo ay kabaliwan ng isang lalaki. So ano ba yung number one tips natin na dapat meron ka upang kabaliwan ka ng isang lalaki? Kailangan meron kang talent sa lahat ng bagay. Okay? So, yung iba, merong magaling sa ganito, yung iba, merong magaling sa ganon, yung iba, magaling lang sa ganito, pero mas maganda kung mas magaling ka sa maraming bagay, di ba? So, kababaliwan ka ng isang lalaki kung magaling ka sa ibang mga bagay. For example, magaling ka mag-basketball, magaling ka mag-volleyball, di ba? Diyan nadidevelop yung paghanga ng isang lalaki. Diyan nadidevelop ang paghanga ng isang babae. Okay? So kapag ka ikaw po ay nakakita ng isang babae o lalaking magaling maglaro ng volleyball, di ba humahanga ka? Pag humanga ka, magiging crush mo na yung tao, magiging crush mo na yung lalaki, magiging crush ka na ng lalaki. Di ba? So ang paghanga po kasi, yan ay emosyon. Okay? Kapag humanga ka sa isang lalaki, humanga ka sa isang babae, kasunod na noon, magkaka-crush ka na sa kanya. Di ba? So ano nga bang ibig sabihin ng crush? Para sa akin, ang crush is minsan nawawala pero madalas lumalala. So yun yung meaning sa akin ng crush eh. Kapag kaya na ay tumagal ng tumagal, minsan nade-develop ka na. Minsan nababaliw ka na sa isang babae o sa isang lalaki kapag ka Nakita mo siya na magaling maglaro, magaling siya sa ganitong bagay, magaling siyang mag-chess, magaling siyang kung ano pa man, na napansin mo na magaling siya sa isang bagay, ay talagang humahanga ka. Especially kung yung sport niya is sport mo din. Di ba? So, kaya yung ibang mga girls dyan tumitili sa mga lalaki kapag sila is naglalaro ng basketball. Yung iba namang mga lalaki, eh, talagang hinahangaan yung mga babae na magagaling mag-volleyball. So, yun lang ang kaisipan dito mga kamamay. Kapag ka magaling ka o talentado ka sa isang bagay, o mas maganda nga kung maraming bagay eh. Kasi lahat kaya mong gawin, masyado kang flexible sa mga bagay-bagay, ay talagang hahangaan ka ng maraming kalalakihan kapag ka ganyan. Kaya mga kamamay, mas maganda maging flexible ka. Okay? Ibig sabihin kahit saan ka dalahin, magaling ka. Kahit saan ka dalahin, maraming nakakakilala sa iyo. So yung iba nga dyan, pag magaling kumanta, magaling sumayaw, eh talagang maraming humahanga, maraming nababaliw, maraming naaakit na tao sa kanya. Okay? Kaya mga kamamay, yung pong talentado, yung pong talent ninyo sa inyong sarili, yung pong skills ninyo sa inyong sarili maganda, i-enhance nyo po, linangin po ninyo, hubugin po ninyo. Kasi makakatulong yan bilang maging asset, okay, ng sarili mo. At maraming mga kalalakihan o maraming mga kababaihan ang talagang hahanga sa'yo, ang magkakakrush sa'yo, ang iidolo sa'yo kapag kaganyan ka. So yan yung number one tips ko sa inyo. Kapag ka marami kang talent sa lahat ng bagay, kababaliwan ka ng isang lalaki. Okay? So number two, palaging pagbanggit ng pangalan ng isang lalaki. Okay? So kapag ka girls, palagi niyo pong binabanggit ang pangalan ng isang lalaki, yan po ay napakasarap sa pandinig ng isang lalaki. At pagka tumagal yung palagi mong paggamit ng kanyang pangalan sa bawat iuutos mo, sa bawat pakiusap mo, possible ma-develop yung lalaki sa'yo. Kasi nasasanay sila na palaging sila yung hinahanap mo, sila yung kinakailangan mo, sila yung gusto mong palaging sinusuyo. So isang tips yan mga kamamay na hindi alam ng iba. Okay? Ibang mga kababaihan na po pwede pala itong makapagpabaliw o makadagdag ng points, okay, ng appeal pagdating sa isang lalaki kapag ka palagi mong binabanggit yung kanyang pangalan most of the time. Okay? So kaya mga girls, tips ko sa inyo para kabaliwan kayo ng isang lalaki at masanay sila doon sa sweetness ninyo. Kasi para sa kanila, sweetness na maituturing yung pagtawag niyo sa kanilang pangalan eh. Kasi nirerespeto niyo yung kanyang pangalan, ginagalang mo yung kanyang pangalan, at napakasarap sa pandinig doon mga kamamay sa isang lalaki. So para kahumalingan ka ng isang lalaki at mabaliw sa iyo, palagi mo siyang tawagin sa kanyang pangalan. Alright? So number 3, mas kababaliwan ka ng isang lalaki kung meron kang maganda at sexing katawan. Okay, aminin man natin o sa hindi mga kamamay, ang mga lalaki is a visual creatures na palaging panlabas na anyo muna ang kanilang tinitingnan.
Okay? Yung first meeting ninyo, first meet up, katawan agad ang titingnan, mukha, katawan, basta yung panlabas na inyo. Kaya mga kamamay, para pagkahumalingan kayo ng isang lalaki o talagang mabaliw sa inyong isang lalaki, mag-improve kayo, di ba? Mag-self-improve kayo, mag-gym kayo, mag-workout kayo, okay? Mag-diet kayo, okay? So malaking bagay yan mga kamamay, talagang laking makahatak pagdating sa sex appeal ng isang babae, yung ganda ng kanilang katawan. Okay? So minsan nga yung kagandahan, yung beauty, tinatalo pa ng sex appeal eh. Diba? Yung iba, maganda nga, pero ang katawan naman eh, walang kadating-dating. Sobrang taba, sobrang payat. Yung iba naman, sobrang sa payat. Diba? Pero yung iba na hindi masyadong kagandahan, pero yung ang ganda ng katawan, sexy, ang lakas ng dating, ang lakas ng appeal. Diba minsan dinadaig pa yung magagandang babae kapag kaganyan? So aminin nyo man o sa hindi, mga girls o mga boys, talagang gustong-gusto natin yung mga babae na talagang maganda ang katawan. Hindi naman sa totally sexy-sexy na talagang umbok ang likod, tapos ang laki ng harap, di ba? So yung tipong slim, okay, yung talagang hindi masyadong ilan layer yung bilbil. So okay na po yun mga kamamay. So kung mataba, medyo bawasan niyo po yung inyong taba. Kung medyo mapayat, okay, i-adjust niyo naman po yung inyong timbang. Kumain kayo ng mga healthy foods, mag-workout kayo, di ba? Control niyo po yan mga kamamay. Control po ninyo yan, hawak po ninyo kung paano niyo i-improve ang inyong sarili. Okay? So, yun po ang ibig ko sabihin, kailangan meron kayong sexy na katawan or kailangan mag-improve kayo pagdating sa inyong pangangatawan. Napakagandang tips yan mga kamamay upang mas habul-habulin kayo ng isang lalaki at kabaliwan kayo ng isang lalaki. Alright? So next, pagiging independent. Mga kamamay, napakabihira nito sa isang babae. Kaya mga girls, kayo makinig kayo. Pagdating sa inyong status, kailangan maging independent kayo. Mas gusto at nagugustuhan ng isang lalaki ang isang babaeng independent na kayang tumayo sa kanyang sariling mga paa. What do I mean? Yung tipong hindi lang palaging umaasa sa ibang tao. Hindi palaging umaasa sa lalaki, sa kanilang magulang. Yung tipong meron siyang sariling trabaho, nakapagpundar siya ng sarili niyang bahay, meron siyang sasakyan. Okay, ibig sabihin hindi siya nakadepende sa ibang tao para mabuhay. Okay, pag sinabing independent, you can live with your own. Kaya mong bumili ng pagkain, kaya mong bumili ng kasuotan, ng damit, ng pantalon, at ng kung ano-ano pang accessories sa inyong katawan na walang taong inaasahan o hindi humingi sa ibang tao. Kapag kaganyan ng isang babae, mga kamamay, napakalaking, napakalaking puntos nito pagdating sa isang lalaki. Talagang hahabol-habulin kayo. Sabihin nila, all-in package, nasa iyo na. Diba? Sino ba namang lalaki ang pipili ng isang babae kung may pagpipilian naman, diba? Na mayroong babae na kaya nilang tumayo sa kanilang sariling mga paa. Ibig sabihin, meron silang magiging katulong pagdating ng ng bukas o pagdating ng araw. Okay, kasi ang isang lalaki, hindi siya mahihirapan na magtrabaho kasi yung magiging partner niya is independent, ibig sabihin nasanay siya sa hirap, nasanay siya na magbanat ng buto, nasanay siyang magtrabaho. Okay, kapag napatandem kayo sa isang lalaki na masipag din, okay, so perfect na yung buhay ninyo. Kaya mga girls talagang hinahanap yung mga babaeng independent na kagaya mo ng maraming kalalakihan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Be independent at tumayo kayo sa sarili ninyong mga paa. Makakatulong din yan para masanay kayo sa hirap at malaman nyo ang status o sistema ng realidad dito sa mundo. Okay? So next, dapat may limitadong oras. Para kabaliwan kayo ng isang lalaki, mga kamamay, dapat meron lamang kayong limitadong oras. Kung kayo man is may mga jowa, may mga partner, kailangan hindi kayo sumusobra ng pagbibigay ng oras sa kanila. Masyadong nagiging boring mga kamamay, nagkakasawaan. Nauumay ang mga lalaki kapag kaganyan. Masyado kayong focus sa kanya, lagi niyo silang chinachat, chinetext, nakukulitan na, naasar na, ayaw niyo pong tigilan. Lagi pa kayong tawag ng tawag, may ginagawa na nga yung lalaki, masyado na kayong needy. Kapag kaganyan marami kayong masyadong oras sa kanila, lagi niyo silang kinukulit. Hindi niyo sila binibigyan ng panahon para magkaroon sila ng oras sa kanilang sarili. So kapag kaganyan mga kamamay, eh, sabihin, baka lumayo ang loob sa inyo, baka maumay, baka maghanap ng iba kapag kaganyan. Bakit? Eh kasi naboboring na sila eh. Lagi na lang kayong magkausap. Hindi na sila makagalaw o makagawa ng kanilang mga gawaing bahay, di ba? Pero kung ikaw ay may limitadong oras lamang sa kanila, hindi sobra, eh ibig sabihin, mamimiss ka niya. Bakit? Eh hindi mo siya palaging nakakachat eh. Saka lang kayo magkakausap kapag ka meron talagang importanteng bagay na mapag-uusapan. O kaya naman ay tapos na kayong mag-usap. Ibig sabihin, hindi kayo palaging kwentuhan lang ng kwentuhan, wala na kayong ginawa maghapon, di ba? So kung ikaw ay may limitadong oras, busy kasi yung araw-araw na ginagawa, ibig sabihin, busy ka sa negosyo mo, busy ka sa pinagkakakitaan mo, sa sideline mo, ibig sabihin, high value woman ka mga kamamay kapag kaganyan. Pero kung palagi ka lamang nagchat-chat sa jowa mo, tinatawagan mo yung jowa mo, binabantayan mo yung oras ng jowa mo, eh low value ka kapag kaganyan kasi puro pag-ibig ka lang eh. Puro lalaki ka lang. Huwag kayong maging ganyan mga kamamay. Nagiging mababa kayong babae kapag kaganyan. Okay? Para kayo ay mas mahalin pa, hangaan, kabaliwan ng isang lalaki, kailangan meron lang kayo limitadong oras na tipong hahanapin nila ang atensyon ninyo. Okay? Kapag nawala kayo sa kanilang paningin. So yun lang mga kamamay, sana kahit papaano makatulong ang mga tips na to upang malaman nyo kung paano ang dapat gagawin upang kabaliwan kayo o habul-habulin kayo ng isang lalaki. Alright? So bago ko tapusin to mga kamamay, gusto ko lang munang i-shoutout ang ilan nating mga subscribers na nagpapa-shoutout doon sa ating isang channel. Kaya kayo mga kamamay, kung gusto nyo pong ma-shoutout kagaya nila, mag-subscribe na po kayo doon sa ating isang channel, Home of Love Advice. Yan po yung pangalan ng ating isang channel. At mag-comment po kayo sa mga video ini-upload ko. Okay? So, subscribe na natin yan at atin pong i-shoutout na itong ating ilang mga subscribers. Okay? So, mega shoutout Marisa from Macau. Ayan, thank you for always watching. Kay Elvis Bimiel. Ayan, so mega shoutout po sa iyo and thank you for your lovely comments for most of the time. Maraming maraming salamat po, ma'am. And lastly, kay Abigail Victoriano. Ayan, so magandang gabi po and thank you always for viewing my videos and hopefully nakakatulong to sa ating lahat. Ayan, so sa mga gusto magpa-shoutout, mag-subscribe lang po kayo sa ating isang channel, Home of Love Advice, at mag-comment lang kayo sa mga video ginagawa ko dyan. Alright, so again, once again, this is Mamay Love Advice. Sana ay maging magkaibigan pa tayo. Ano? So pwede niyo po akong gawing kaibigan, pwede niyo po akong message, tawagan, o kausapin para sa ganun is magkaroon kayo ng linaw sa inyong mga buhay pag-ibig. Wala pong bayad dyan. Okay, so yan po ay para sa inyo lamang. Alright, so hanggang dito na lang muna ang ating magiging topic. Sa mga gusto mag-request ng topic, mag-comment lang kayo sa video ito at try natin gawa ng topic next video. Hanggang sa muli mga kamamay!